Isang magandang araw mga kapatid, mga katubero. Dito po, ipapakita ko po sa inyo yung aking tanim dito po sa Saudi Arabia. Ang aking tanim ng mga iba't ibang uri ng gulay. Mayroon po tayong kamote, mayroon po tayong saluyot, mayroon po tayong okra, mayroon po tayong patola, mayroon po tayong malunggay, mayroon po tayong melon. Ayan, may bunga na po siya. Mayroon po tayong zucchini. Ayan po. Yung ating mga tanim na okra po ay malapit na pong mamulaklak. Tapos po yung ating mga pananim po na mga saluyot ay ayan na po. Natalbusan ko na una yan, kaya ngayon po makikita niyo po ay dumami na po yung ang kanyang mga talbos. Dun sa po sa kabila naman po ay marami po akong mga iba't ibang uri ng gulay na tanim. Dalhin ko po kayo doon. Diyan po at mayroon po po tayong tanim po dyan na kamote. Ito po yung aking tanim na malunggay. Ayan, ang laki na po na puno, puno niya. Ayan. Alam niyo ba ang tanim kong malunggay na to, ang buto ay galing po sa Pilipinas. Ito po, yung iba ko pong mga tanim. Ayan. Mga sitaw. Tapos po mayroon po tayong mga okra, mga kamote pa rin. Ayan po. Yung aking mga me- melon po ay umakyat na po dito. Kaya lang po yung mga insekto po ay sinisira po nila yung kanyang talbos. Ayan. Dito po, marami po akong mga tanim dito ng mga saluyot. Pwede ko na pong kunin niya at pwede na pong ulamin ulit. Ang aking mga sitaw, ayan, natabunan na po ng mga saluyot. Yung aking mga tanim na mga malunggay, ayan po, marami po. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos po doon sa kabila, ayan, marami po dyan. Tapos po dito po ay meron pa rin akong tanim na melon. Meron na po siyang bunga. Ipakita ko po sa inyo. Ayan po yung kanyang bunga. Yung tanim ko pong melon. Ayan. Kaya lang po pangit. Hindi po siya proportional. Ay, wow. Kwes, kwes. Ayan po yung aking matanim na melon. Tapos syempre, mayroon po tayong makulit na pusa. Ayan. Alam mo nyo na, pag po ako ay nag-vlog at narinig po niya talagang sumasama po siya sa vlogging. Yan po yung aking tanim na upo ay umakyat na po. Ito naman po mga kapatid, mga katubero, ito po ay punla ko pong mga sili. Nilagyan ko po ng cover kasi po para hindi po sirain po ng insekto at saka yung balang. Ayan po, marami po kasing balang dito na nagliliparan kaya sinis, kaya nilagyan ko na po ng cover. Ayan.
Ito pa po yung sa aking isang garden mga kaibigan, mga kapatid. Ayun po yung aking tanim po na patola po ay mayroon na pong bunga. Yung iba po na dito ay may mga bulaklak na po, marami na po. Kaya lang po, minsan po sinisira po talaga ng insekto. Ayan po, yung aking tanim po ng mga malunggay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan po. Ayan po, ang gaganda na po ng kanyang dahon. Yung aking mga sitaw, yung aking mga pananim na okra po ay ang bilis na po ang paglaki at malapit na rin po siyang mamulaklak. Tingnan niyo po yung aking pusa. Kung saan ako nag-vlog, talagang pumupunta siya. Mahilig sa vlogging nitong aking pusa. Sumasama siya. Ang pangalan ng aking pusa ay si Bakulaw. <laughs> Bakulaw is the name of my cat. Ayan. Ayan po mga kaibigan at mga kapatid, mga katubero, yung aking garden. Update po ang aking garden dito sa Saudi Arabia. Ang pagtatanim dito sa Saudi Arabia po ay alaga lang po talaga sa tubig. Para po talagang mabuhay ang pananim dahil po sa init ng panahon. Ang ginagawa ko po, ang pagpapatubig ko po dito ay sa umaga at saka po sa hapon. Ayan po. Maraming salamat po. Please subscribe Lakay Tubero T V at ang aking Facebook page, Lakay Tubero T V. Maraming maraming salamat po.